Magandang hapon mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Magandang hapon sa inyo lahat. Mga kaibigan, may mga nahanta kong coins, oh. Ito ay Lagpas Manggas 2020. Ito, Lagpas Manggas din to, 2020. Puro lagpas manggas to. Apat. Apat na lagpas manggas. <clears throat> Ito mga kaibigan, 2021 H2. H2 to mga kaibigan, oh. 2021. Ano? H2 yan. Oh. In-input ko na to sa Numista, eh, for approval pa daw. Hindi pa na approve ata. Bukas ko na i-check yan sa account ko. Kung na-approve nila o hindi. Kasi may H1 at H3. At ang kulay ng H1 at saka H3, ganito. Ganito ang kulay nun. Eh, ito, dilaw. Dilaw ito eh. Oh. Tapos, malalim ang pagka-engrave ng BSP dito. Malalim yan. Tsaka ito nga pala mga kaibigan, oh, nahanto ng pamangkin ko. Binigyan niya lang ngayon. Tsaka ito mga kaibigan, Frosted Die 2018. 1 peso. Hindi masyado makita mga kaibigan eh. Pero yung likod niya, oh, frost talaga to. Pero ito kasi sa obverse, masyadong glossy siya eh. Hindi masyadong makita, oh. Pero itong likod, ayan, oh. O baka ano lang to. <clears throat> Excuse me po. Frosted reverse 2018, 1 peso. Ito naman, Upper Mint Mark Frosted Die 2019, 1 peso. Ano.
Mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin, at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, pag-usapan natin itong 25 Fils. 25 Fils ng UAE. 25 Fils. 25 Fils, Zayed Khalifa, non-magnetic. Tira muna tayo ng ito, magnet. Kasi non-magnetic daw siya eh. Non-magnetic nga mga kaibigan. Non-magnetic siya. <clears throat> Issuer United Arab Emirates, President Zayed bin Sultan Al Nahyan, Khalifa bin Zayed <clears throat> Al Nahyan. Type standard circulation coins, years 1393 to 1432, 1973 to 2011. Ang daming mintage pala nito. Currency dirham. Value Fils, 3 pesos and 81 centavos sa peso mga kaibigan. Ay, mga kaibigan, oh, 3.81. Currency dirham, composition copper nickel, weight 3.5 grams, diameter 3.5, 20 mm, thickness 1.5 mm, shape round, technique mild, orientation, middle alignment. Middle alignment mga kaibigan, pantay ito eh. Oh. Pantay. Obverse. Denomination in Arabic surrounded by name of the country in Arabic and English. Mga kaibigan, oh. United Arab Emirates. Ito, United Arab Emirates din to. Ito yung denomination niya sa Arabic sign daw.
Reverse. Gazelle facing left down below. Probably the sand gazelle or goitered gazelle. Gazella subgutturosa marica. One of the two species found in the UAE. Ibig sabihin, tapos year daw itong sa baba. Ang engraver niya ay si Geoffrey Coley. Edge daw redded. Oh, redded nga mga kaibigan. Dalawang species lang pala meron ang UAE nito. Usa. Kalain mo may usa din sila doon. Disyerto ang ano nila doon. Ang mint niya, Royal Canadian Mint of Winnipeg. Royal Mint Llantrisant, United Kingdom. Ay, dalawa. Puro imported din to. Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Hindi naman pala masyadong madami. 1973. <clears throat> Very good. 620. Fine, 12 pesos. Very fine, 20 hanggang almost uncirculated, 50 ang uncirculated. Oh, shortcut na agad, 1982. Very fine, 18 pesos. Extra fine, 23. Almost uncirculated, 26. 36 ang uncirculated. 84. Very fine, 19. Extra fine, 28. Almost uncirculated, 30. 36 ang uncirculated. 86. Very fine lang, 14 pesos. 87, very good, 560 hanggang fine. Very fine, 27. Extra fine, 30. 88, fine, 13 pesos hanggang very fine, 25 pesos ang extra fine. Mahal din pala to. Itong coins na to. 89. Very good, 12 pesos. Fine, 17. Very fine, 17. Extra fine, 17. Almost uncirculated, 45 hanggang uncirculated. 95 na. Good, 14 pesos. Very good hanggang very fine. Extra fine, 21. Almost uncirculated, 37, 59 ang uncirculated. Ang mahal din. Ang mahal niya mga kaibigan. Mahal siya.
Mahal niya mga kaibigan. 98. Good 750, very good 19 hanggang fine. Extra fine 22, almost uncirculated 39, uncirculated 51. Mahal din. 2005. Very good 16 hanggang fine. Extra fine 17, almost uncirculated 53, uncirculated 62. Ang mahal. 2007. Good 560, very good 750, very fine 16, extra fine 22, almost uncirculated 31, 59 ang uncirculated. Ang mahal din. 2011, good 560, 620 ang very good, very fine 19 hanggang extra fine, almost uncirculated 46, 62 ang uncirculated. Mga kaibigan, ang hawak ko ay 1973. 1973 ito mga kaibigan. Itong year niya. Oh. Ah, 73 ba? Oh, 1 3. Hindi pala. Ang hawak ko pala ay <clears throat> 2007. 2007 pala itong hawak ko mga kaibigan. Pero mahal din pala. Napakamahal nitong hawak ko. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, papress ng subscribe, papress ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang hapon.